Ngayong araw guys, samahan nyo ako, mag-unboxing tayo nitong nabili kong Android monitor para sa aking sasakyan na si Dachshund. So sa mga bago lang dyan na di pa nakasubscribe, baka naman pwede pa-subscribe at i-share nyo ang aking video. Ito para sa mga gustong magka-Android monitor, watch nyo lang tong video. At ito na nga, na tanggal natin sa kanyang plastic. Isa-isahin natin ang laman niya. At yan ang specs, i-post nyo na lang kung gusto nyo makita lahat. Ayan, isa-isahin natin. Yan ang bracket. Yan ang mga jack niya, RCA. Yan, mga sensor, yung ano ng GPS, tsaka yan, mga socket. At ito na yung pinaka-monitor niya. Touchscreen pala yan, 9 inches yung in-order ko. Ganda, may fan siya sa likod, kaya talagang di magiinit. So let's go, pakabit na natin to kay Master Bob. Let's get it on.
Eh, maingay pala dyan, ano?
Yung hood, ayan o, si Bob. Kaway muna Bob, magandang umaga.
Good morning.
Maaga ng ating dayo.
Ayan. So, check natin
<laughs> Marami tayong papagawa ngayon. Baka abutin tayo maghapon ito. <laughs>
yung bagong sasakyan ni LD.
Yan, si Master Bob. Dinayo pa natin dito sa Santa Rosa.
May ano, marami rin pusa sa inyo, ah.
Bakit?
Yan, oh. Pusa yan, eh.
Pusa ba yan?
Mga pusa.
Oh, saan punta mo?
Good morning, boss.
<laughs>
Ito. Maluwag na yung rubber.
Ah, rubber pala maingay. So, sundan nyo lang aming gagawin ngayon. So, yan mga kaibigan, no? Sinisimula na ni Bob. Una muna niyang gagawin ay yung monitor. Ganun lang pala yun.
Hindi pa pala dito sa loob.
Yan. Sa mga gusto matuto na magkabit ng monitor, sundan nyo lang.
Mabilis lang naman to.
Basic lang. Dapat meron kayong mga ganito, panungkit.
Tawag niyan, wire ano, high wire. Meron sa Shopee niyan eh.
Oh, sa Shopee.
Marami sa Shopee niyan.
So ito nga pala guys, bali yung nabili natin na ano, monitor. Walang socket, no? Bali magwa-wiring pa siya dito.
Mag-splice tayo dyan.
Isa-isahin yan, tapos <coughs> didikit yan.
Ito yun.
Maganda sana kung may socket na para isasalpak lang dito. Yan. So dapat pala pagka bibili kayo, 7 inches pala dapat. Dahil yung stock nito ay ano, 7 inches ang kasya. Eh binili ko 9. Kaya bibili tayo ng 9 inches na gantong size para lapat siya. So yan, tandaan nyo, 7 inches para swak.
A few moments later.
So ayun guys, bali galing ako sa ano kanina sa highway at sa Santa Rosa, naghanap ako ng ganito. Yung cover ng monitor. 9 inches yung hinahanap ko, walang mahanap dyan sa mga shop. Sa Shopee pa orderin. Ayan, si Bob busy busy sa pag-install ng ano, camera sa likod.
So yun mga kaibigan, ano, ite-testing natin yung reverse. Ilagay mo nga sa reverse. Isa lang. Yun. Okay. So yan, makikita natin nasa likod kasi nakatingala siya.
Ayun. Ayan, testing natin. Oo, ating ala.
Okay, balik mo pre. Neutral. Yun, okay. Madali lang naman mag-install nito mga kaibigan. May manual naman dito nakasama. So, kung gusto nyo, hindi masayang yung stock na ano, na harness, huwag nyo na puputulin. Mag-splice na lang kayo dito sa bandang gitna. Ito lang naman kailangan yan. Tapos yung GPS mga kaibigan, dito ko nilagay sa dulo. Ayan. Pinagapang ko yung wire papunta doon. Nandito na siya. Ayan. Ito yung kanyang GPS. Tsaka may USB na rin to mga kaibigan, dalawa. Dalawa ang kanyang slot. Okay, dito yan nakakabit. Okay, so ipipix na lang natin mga kaibigan. So ito nga pala, pag bumili kayo nitong 9 inches na Android, kailangan nyo po magpalit ng panel. Ayan. Kasi hindi siya tutugma dito mga kaibigan. So kailangan nyo magpalit ng panel. Ayan. Meron naman nabibili sa Shopee mga kaibigan. Ito. Itong panel lang to. Ito pa rin gagamitin natin.
Kung gusto niyo mag 9 inches.
Ayan. Okay. Kung gusto nyo 9 inches. Kasi ang size nito ay 7 inches lang mga kaibigan.
Kaya 7 inches ang bili niyo.
Ayan. Okay.
Ayos.
Tama pagka sa ano, ang ganda ng tunog doon. Doon sa ano. Nakaano pa lang yan. Ano yan? 6, 8.
Oo nga no, hindi pa sagad.
Maganda ang ano, speaker nitong Hyundai.
Start pa yung speaker oh.
Sinet up ko na kasi yan eh.
Sheesh! So to be continue tayo guys dahil hindi natin nakabit muna. Order pa tayo sa Shopee ng ano, yung frame. So salamat Master Bob.
Thank you, thank you.
Babalik tayo next week.
Okay, thank you. Order muna ng center panel.
Oo. Kaya nga eh. Tapos yung alarm papakabit tayo.
2,000 years later.
Alright, ito nga pala yung part 2 natin. Continue nung vlog natin na nahinto. Bali, umorder pa kasi ako sa TikTok. Bali, mas maganda pala sa TikTok kaysa doon sa Shopee. Galing China pa kasi. Kaya matagal. Ito 3 days lang dumating na. Yan, papakabit natin kay Master Bob yan. Tapos, ito yung monitor. Android monitor. Yan, oh, sinisimulan na niya baklasin yung ano ng aircon. Dahil ililipat dito.
No, ito no.
Alright.
Kalbo.
Yan, nalipat na ni Master Bob yung ano ng aircon tsaka yung pindutan ng aircon. Yan, binaklas na rin yung stereo.
Nakabit natin itong Android.
Yan. Android na tayo. Sa mga gusto magpakabit ha, PM nyo lang yung ano niyan, Facebook page.
Sasakyan ni LD. Yun oh.
Sakto. Yun, parang sinukat ah.
Yun. Saktong-sakto mga kaibigan.
Yun no.
Yan, mamaya natin tanggalin yung plastic para sabihin bago. Tapos may tornilyuhan yan dito mga kaibigan. Yan. Kaya ito talagang kailangan nyo pag 9 inches binili nyo.
Kaya dapat talaga sakto.
Hindi ka na
Pogi eh.
Oo, siya.
9 inches yan. Pwede na manood mga bata habang nabiyahe.
Tetestingin na natin. Maganda naman siya. Hindi wala siyang delay. Ayan. Meron na rin pala siyang YouTube. Ayan. Pwede nyo to i-connect sa cellphone nyo mga kaibigan. Hotspot. Ayan. Meron, may Netflix na rin pala dito mga kaibigan.
May Netflix pa.
Ayan. Halos kompleto na rin. Tsaka napakamura lang to mga kaibigan. Kayang-kaya na to. Ayan. Kung magda-download ka, meron din dito. Wala lang talaga siyang SIM card mga kaibigan.
Parang
Hindi kagaya ng isang Android na may SIM card. Ito ay wala.
mahal, mahal nga lang yun.
I-hotspot nyo sa cellphone nyo. Pwede na yun.
Parang tablet siya talaga.
Oo, ayan. Radio. Yun. Smooth naman ang touch niya mga kaibigan, kaya ano, maganda.
Yan.
Ayan, pwede ka na mag-Waze dito pag may signal siya, pag may hotspot, ayan, pwede na siya.
Mamaya kukonect natin sa ano yan, hotspot. So yun guys, napakabit na natin tong Android monitor. Bali, explore na lang natin siya. O yan, sa mga gusto magpakabit pala, message nyo lang si Bob Works Garage. O, astig, di ba? 9 inches ang size niyan. Tapos, yan. Tapos meron na rin siyang map. Lahat kompleto na halos. Pag may reverse nga pala, may reverse yan. Ayun oh, kita oh. Linaw oh. Nag-automatic yung ano niya, yung camera niya. Neutral niyan. Alright. Okay, salamat sa mga nanood at sa mga gusto magpakabit, PM nyo lang siya. Thank you.